May mensahe po ba kayo sa ating mga kababayan na sumusunod ho, no, sa kasong ito, doon ho sa mga biktima ng extrajudicial killings at doon naman ho sa mga taga-suporta din ni uh, dating Pangulong uh, Duterte?
This is a demonstration of Wirecast.
Um, sa ating mga um, na nagkaroon ng mga um, miyembro ng pamilya, mga kaibigan, mga kamag-anak, na naging biktima ng um, mga uh, pagpatay, mga karumal-dumal na pagpatay ng panahon ng administrasyon ni um, Pangulong President ni Pangulong Duterte, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Ito na ho yung inaantay natin, inaasam-asam natin na hustisya na hindi natin nakamit sa um, siyam na taon na, no? Since nagsimula yung mga tens of thousands na patayan sa ating bansa. Kumbaga yung version natin ng Holocaust. Ito na ho yung pagkakataon na makakamit natin ang hustisya para mapanagot yung mga taong kumitil sa buhay ng uh, ating mga mahal sa buhay.
This is a demonstration of Wirecast.
Suportahan ho natin ito, no? At ipaliwanag natin sa ating mga kababayan, sa ating mga, sa inyong mga kasama sa mga communities ninyo, na ito lang yung paraan na makamit natin yung hustisya kasi talagang sa sistema natin sa Pilipinas ngayon, walang pag-asa na makamit natin yung hustisya, no? Matagal na natin inaantay yung um, um, administrasyon ng um, ng um, um, Pangulong Marcos, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Um, na talagang magkaroon ng investigasyon, ng masinsinang investigasyon, pero hindi nangyayari. Ang ginagawa nila is gusto nilang yung mga biktima ang mag, uh, magsimula ng kaso na hindi, hindi dapat. Kasi kung krimen yan, people of the krimen yan against the people of the Philippines. So yung gobyerno dapat yung magsisimula para magkaroon ng mga kaso, magkaroon ng totoong investigasyon laban sa mga taong um, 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 responsible for those heinous and um, crime against humanity that were committed during that time.
This is a demonstration of Wirecast.
Um, um, naniniwala, no, um, sa dating Pangulo. Subukan ho nating isantabi yung emosyon, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Subukan nating isantabi yung yung ating mga prejudices, no? At ilagay ninyo yung sarili nyo doon sa um, kalagayan ng mga namatayan.
And tingnan ninyo, tingnan ninyo kung hindi maantig yung puso nyo na uh, talagang sobrang hindi makatarungan yung mga nangyaring patayan, no? Naulila ang daming maraming bata, no?
This is a demonstration of Wirecast.
Na wala na mga breadwinners yung mga pamilya, no? Dahil lang sa suspicion, no? Na sila ay gumagamit sa droga, sila ay nagbebenta ng droga. Kahit na totoo man yun, kahit na totoo man yun na may meron man silang pagkakasala, hindi yon rason para uh, kitilin yung kanilang buhay, no? Kung hindi nyo ma-feel, hindi nyo mararamdaman na talagang walang katarungan, eh talagang kailangan nyo eksaminin kung um, makatao pa ba yung inyong pag-iisip, inyong pakiramdam.
This is a demonstration of Wirecast.